Gumagambala sa nilalang ito ay tinatawag ko sa ngalan ng Diyos na mananakpan sa lahat. Pumarito at makipag-usap ka. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Elisumad, Ilmurim, Rom, Joplin, Pitat, Mata, Dominus, Deus, Dominus, Domini, Santi, Yoga, Potente, de Dios, pasok sa katawan na yan.
Ow!
Libro sa katawan.
Mm! Aray!
Tatanggalin mo na ito?
Opo!
Ha?
Opo!
Dinig sa. Exam. Ha?
Opo!
Except ko din ito. Kapit-bahay ka ba malayo?
Kapit bahay po.
Kapit-bahay malayo. Laos Dios Santo. Bata, matanda, kumukulam dito. Sagot! Ha?
Bata po. Ow!
O sige, tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa matanda. Sige. Pa kalas, huwag ka magmumulat. Tanggalin mo yung kamay. Tanggalin. Sige, aprusam. Aprusam. Sige, aprusam ta kita yung kapkabil mo amin ha. Nakukuha ka hindi. Nakukuha sa kamera. Sige, tanggalin mo lahat. Ah, bilis. Yan, tatlo.
Mm!
Hmm. <laughs> Nalatigaw ka. Sige. Ano, binalik-balikan mo? Ikaw yung dating kumukulam dito?
Opo!
Binalikan mo? Binalikan mo na naman. Ano, nabalikan.
Opo.
Kaya pala, ano, talagang parurusahan kita dyan eh. Ano? Ano, magtatanda ka ba? Hindi. Ha?
Tatanda na po. Ow!
Tanggalin mo, bilis. Bilis.
Ow!
Tanggal, bilis. Kuryente.
Ay! Ay! Ay!
Masarap ba?
Hindi.
Masarap makipagkumbate. Sabi ko kasi tumatakas to eh. Ayaw mahuli sa katawan ng tatay. Sige, tanggalin mo. Tanggal, itapon sa baba. Ano, may pinakain ka ba dyan? O may pinainom? O may nakuhanan ka ng gamit?
Wala po.
E anong ginawa mo diyan? Bakit nagkakasakit?
In-
Dinadasalan o palipad hangin? Ha?
Inggit lang po.
Oo nga, dinadas- dinadasalan mo o palipad hangin?
Opo.
Dinadasalan. Ano kinainggit mo sa taong ito? Ano kinainggit mo? Sa...
Sipag.
Ha?
Masipag po.
Yun lang.
Opo.
Ay, magsipag ka kasi. Huwag kang isip, tatamad-tamad ah. Bawal ang tamad. Trabaho ka. Hindi puro pangulam inatupag mo. Ilan na pinatay mo?
Meow! Ay!
Ilan na pinatay mo?
Meow!
Sagot! Ilan na napatay?
Meow! Isa lang po.
Isa lang. Kaano-ano mo yung napatay mo? Kamag-anak mo, kapitbahay?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Hindi mo kaano-ano. Ano yung pinatay mo? Bata, matanda? Sagot!
Matanda po.
Matanda na. Ano? Bakit pinatay mo? Anong kasalanan sa'yo?
Wala.
Kursunada mo lang. Ay, ikaw naman mapatay ngayon. Mangkukulam. Diyan, ano? Sige, tanggalin mo lahat na nilagay mo dyan.
Tanggalin lahat. Yung mga kati-kati, lahat ng bukol-bukol na pinaglalagay mo dyan. Kukulamin mo pa, hindi na.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Are you sure?
Opo.
O do you kill you?
Hindi po.
Ha? Gusto mo nang mamatay ngayon?
Hindi po.
Tanggalin mo lahat. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na mangkukulam? Ilang taon ka na? Senior citizen ka na?
Hindi po.
Ha?
Hindi.
Bilis.
Oh!
Tapon mo, bilis. Bilisan mo. Hmm.
Oh! Ay! Oh!
Bilis, pagpag, lahat ng lagay mo.
Oh! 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 Oh!
Bilis. Sagot. Ano, babalik pa?
Hindi na po.
Ay, bumalik ka pa nang makatikim ka tuloy. Wala na, meron pa.
Wala na po.
Ayan, meron bang ipali, merong dahong ipaliligo? Wala.
Wala na.
Wala na, pagagalingin mo na.
Opo.
Siya ka nang mamatay?
Opo.
Ha?
Hindi.
Ay, pumatay ka, mamamatay ka na rin. O siya, itaas mo yung leg mo. Patay na.
Ah!
Gising. Aba, napagod si tita. Okay, pwede mo nang